Yan si Teniente guys, medyo matamlay kasi grabe ang pagkakamot niya. Eh, di ni nanay magamit yung spray kasi natatakot siya. Ayaw na niya umuwi pag ini-sprayan siya. So siguro ganito na lang gagawin namin.
Oo, ayaw niya na pumunta sa akin.
Maghahanap kami ng gamot na ihahalo sa pagkain. Ano ba almusal niya ate? Hindi pa daw siya kumakain ng almusal kasi wala daw pambiling champurado.
Champurado. Kaya pansit.
Pansit? Wag na pansit.
Champurado na lang.
Bilhan mo na lang, te, oh. Kawawa naman si Teniente, oh. Di pa pala kumakain.
Eh, ako nga.
Bilhan ko din si nanay ng almusal. Na mami. Hindi pa daw kasi sila nag-aalmusal. Kaya pala hindi ko nakikita si ano, si Teniente.
Meron, kaya lang yung tubig.
Ha?
Yung tubig.
Tubig. Bakit walang tubig dito sa CR?
Ay, bawal na.
Ay, bawal. Unay, almusal mo, oh. Sa'yo yan, mami. Masarap yan para may almusal ka na. Hindi pa daw nag-aalmusal si Teniente. Sabi ko, bilhan nyo na lang po ng champurado. Kasi champurado daw ang pinapakain ni nanay pag umaga. Hindi pa daw nag-almusal. Kaya binigyan ko na lang ng pambili ng champurado si nanay. Kasi naawa ako kay Teniente. Teniente! Wawa naman ikaw.
At saka, kaya minsan, nananariwa yan, minsan natutuyo.
Oh. Oh.
Pinapainom ko siya ng amoxicillin.
Amoxicillin? Oo, pwede rin yun, te. Ihalo mo sa tubig.
Pinapainom ko siya. Hindi, pinanganga ko siya.
Pinanganga mo.
Yung isang, nakita mo, meron ako dito. Yung isang ano, tatlong beses ko siya painumin. Kaso,
Di, mas maganda yun talagang panggalis. Ihalo at sa kanin. Hanap ako, magtanong ako dun sa ano kay, dito kay sa pet shop.
sa